Update ko kayo, mga lods, sa ginagawang oven. Ito na siya, guys, oh. Buo na siya. Ayan na yan, oh. May lalagyan ng fittings. Ito yung takip. Yung burner. Meron na. Ayan na siya, guys. Tatakpan na lang yan sa taas. Ready na. Meron pa yan sa likod. Oh. Ayan na. May takip na yan sa likod. Ayan. Tatakpan na lang yan sa taas. Yari na yan, guys. Tapos may takip. May takip yan. Siyempre yung takip andoon, oh, ginagawa. Yung takip. Yung takip niya, guys. Sa burner, tsaka sa pinto doon sa taas. Tsaka lalagyan ng temper. Yung ano, parang nagka-flash ka naman, Bray, ah. Naamoy ko.